Kay kabilis. Ngayon lumalaki na to, oh. Tumatagilid na nga yung ano eh, bumibigat na rin. Parang matagal siya yung umano, no. Uh, pero ayan na yung mga bago. Uy, grabe. Wala na, nasira na oh. Siguro na disturb din talaga nung uh, ginawa natin. Ako! Ko, ayan, isang magandang umaga. Nako, late na. <clears throat> Ah, napakasarap ng pakiramdam ng mga halaman ngayon mga ka-farmer kasi umulan po kagabi. Tapos sa uh, sisinaga ng araw, nako, pala aking mga kalapate. Bibisitahin ko aking mga inakay. Ayan. Siyempre, <laughs> ito ang aking baby ngayon. Ayan, ah, tapos yung mga avocado natin. Ang ganda oh, daming dahon. Ang gusto ko po kasi dito, yumabong talaga siya. So, hindi natin na, ayoko din namang masyadong mataas. So, ikikip natin siyang mababa lang. So, sana matuloy itong mga maliliit na bunga. Ayan oh, may mga lumabas na na, ayun oh. <laughs> Sana mabuo ano. Meron silang sinasabi eh na is, ini-spray yung calboron. Uh, yung calcium boron ata, yung pampakapit daw yun eh. Pero di ko pa nasubukan. Meron sa Shopee. <laughs> Kung uh, gugustuhin natin. Ito hindi ko alam kung saan ko ilalagay eh. Sumisikip na po yung ating uh, taniman. Balak ko ipaputol yung maliliit na mahogany dyan. At uh, pwede nating isingit ito. Kasi meron na tayong yellow kayumito doon, di ba? Ayan, hindi tayo nag-spray ng uh, sayang tong mga mabolo talaga. Maano yung mga kalaban nating uh, sayang ano. Paniki. Kinakain, oh. Ayan oh. Yung kahapon. Ngayon meron na naman sigurado. Mga nalaglag. Ayun oh. Ayan, ito. Ito, mga pinagkainan nila. May mga buto ngayon, ano? Siguro yung nakuha ni Ate Mer, maraming buto. Supposed to be seedless to eh. At nagkakabuto ngayon. Nung naglakihan yung uh, bunga. Ito, ito mga nahulog pala, tinabi nila. Ayan oh, may mga tama. Sayang oh, laki. Ayan oh. Mm. Ito okay. Oh.
Ayan, yung mga alam, baka ma-COVID nineteen naman tayo pagka lininis mo lang yung ano, ano, tinapyas mo lang. Yan yung mga pinagkainan nila, oh. Oh, ayun oh, paniki. Paniki. Tingnan natin yung, buti na lang hindi na ako nag-spray nung hapon. Sabi ko, pipitikan ko kaya ito. Buti na lang. Dahil uh, umulan po, malakas. Tingnan nyo, oh, foggy. Actually, paggising ko, foggy po. Oh, ma... Fog, mukhang magandang sign na naman ito ah. Pag may rainbow, huh, yun na yun. Yan, nagpakuha ko ng talbos ng kamote kay Nel Nel kasi sabi ko, Nel, kailangan natin ng greens sa umaga sa almusal. Yan. Bala ko kasi nga magpabawas na ng, uh, ayan, mga, ito yung mga maliliit. Yan. Para, ito, ala, alam nyo, itong mahogany, okay naman. Ang problema dito, na, lagi mo dapat ititrim kasi dahil malambot po ang lupa namin, pagka may bagyo talaga, naalala ko yung Ulysses, grabe. Pito yata nakahandusay doon na ganun. Talagang manlulumo kapag ka, na ano mo. Ang susunod nating uh, style ng pagtatanim ng sibuyas ay i-ano na natin, igugrupo-grupo na. Siguro mas maganda. O, titingnan natin. Marami pa tayong itatanim din eh. Pero papalinisin muna natin ito. Yung mga kalat-kalat kasi tinitingnan ko, mayroon na naman tayong aga ni Romel ah. Meron tayong uh, baka parating na naman daw na bagyo. Tapos sa uh, minessage ko si Ate Lita Garong. Siyempre, tropa natin sa Masinloc. Uh, ma- medyo marami na atang isda. Kasi yung shear line umakyat eh. So, di ko alam kung baka malay natin, baka Lunes o Martes marami. Di ko alam kung masarap sana pumunta doon. <laughs> Ayan. So, wala na akong isda eh. Shoutout pala kay Brother Randy Meneses. Ayan, wala na po akong isda kaya siyempre medyo ano na tayo. Gusto ko talaga yung galing doon eh. Wala, yung mga kinakain nating isda talaga, yung mga favorite natin, yung mga mga isdang dagat, di ba? So, ayun. Ito, masusubukan natin to sa Itong ating uh, isda. Pero mamaya pa ako magpapakain yan. Sakto pa lang pong lumiliwanag ang araw. Hindi pa yan aggressive kumain. Sana, pero pagka tinao tayo, hapon na ako mag makakapagpakain. Kagaya kahapon, hapon na rin <laughs> ako nakapag, nakapag-itcha ng pagkain, mga farmer. Ayan. Gumaganda na yung avocado natin, no? Ayan, no? Tingnan nyo yung yung mga avocado natin na kinuha kay tita. Ayan, no? Sabi niya has, pero has din ang nakalagay nga naman. So, hindi ko alam. Ah, palaisipan to. Kasi, syempre yung has na avocado na alam natin, maliliit yung dahon eh. Matutulis. So, ito malalaki. Kaya, ano to? Sigurado hindi ito has. Mas malaki ang potential nung daan doon talaga. So, ayun po mga farmer ang ano. Hindi ko alam kung anong iikutan ko ngayon eh. Punta na tayo sa lechonan eh. <laughs> Tingnan natin yung mga nala na rin naman tayo. Hindi naman tayo mag-i-spray ngayon dahil ang ganda ng uh, inulan kahapon. Solid yung ulan. Kagabi na. Gabi na po umulan. Ganda pagka ganon kasi talagang ano, uh, gusto ng mga halaman yun, di ba? Tapos iinitan ka kinabukasan. Talaga naman. Ang damo, ang bilis tumubo. Japanese orange natin, gumaganda na rin. Pero parang hindi siya ganon kay kabilis. Ngayon lumalaki na to, oh. Tumatagilid na nga yung ano eh, bumibigat na rin. Parang matagal siya ng umano, no. Uh, pero ayan na yung mga bagong dahon niya. Oh. Di ko pa to nadadagdagan ng vermi. Ayan ah. Mga eggshells natin. Ay, yung eggshell palang nagpadala ko ng itlog. Baka itapon na naman nila. Ay, ilalagay ko yun sa mga avocado ko sa taas. Checkin natin din pala yung sa taas ng mga avocado. Ayan. Ikutan din natin at uh, ayun. Dito na ako dadaan. Dadaan muna tayo sa Kalapate, Paronda. Tapos sa uh, ayun. Dito na tayo dumaan sa papayahan natin. Tingnan nyo itong pa, ano ko, avocado dito. Napakaganda ng uh, ano, ayan ah. Ang ganda na nung uh, kalagayan ngayon. Kakabaon ko lang ng isda. Parang effective talaga yung mga hasang-hasang mga farmer. Ano siya, hihintay mo siyempre mabulok. Matagal naman yung epekto. Pero uh, maganda. Maganda po sa ano, sa halaman talaga.
Kung hindi ko pinutol yung sa taas, mataas na po yan. Kaya lang, mas gusto ko mababa ang inaano natin itong mga sanga, gumanon. Balak ko pa ngang itali ito eh. Para medyo mas mag-ano siya, mag-widen yung, 'di ba, mag matrain siya na mababa lang. Bagay wala namang gaanong hangin ngayon. Pwede natin siyang i-train. Ayan o, nakaganyan. Tapos eto, ganun din. Eto naman, yan. Hmm. Para open canopy siya. Maganda, maganda yung pagkakaporma niya. Dahil pag ganon, ito, kung may tutubo man dyan, puputulin na natin. Pero tingin ko okay na to. Okay na po yan. Yung iba nilalagyan nila ng pintura. Hmm, para hindi daw mabulok. Pero okay na siguro. Okay na yan. Yawn. Lipad! Lipad kayo. Lipad, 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 lipad. Psst! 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 Hirap maglakad dito. Parang, ayan. Yung iba, ang ginagawa ganyan. Force flying na tinatawag. Hindi nila pina... Parang training na rin talaga. Parang, kumbaga sa athlete, eh, pinipuwersa mo. Ayan. Grabe nga yung iba eh, two hours. Ewan ko kung, uh, sabi lang nila ha, uh, two hours na lumilipad. Ayan ang ginagawa nila. Binubugaw nila ng binubugaw. O kaya meron silang kwitis, pinapaputokan nila para lumipad na lumipad. Siguro pang ano, sa umpisa, di ba? Pahaba ng pahaba. Kasi nga naman, pag nasa karera, isipin mo, pag duma- huminto yan at nagpahinga, talo na. Di ba? Kailangan dire-diretso lipad. O yan, diretso na tayo dito <laughs> sa ating mga papaya. At kailangan linisin dito. Masukal na masyado. Tapos mag-aabono pa pala kami last time. Kasi nagtag-init na. At least may mga ulan-ulan pa ngayon. Nababasa pa po yung uh, lupa, oh, kagaya niya, no?
Yan na, oh. Nag, uh, iba na yung uh, texture nung uh, balat compare dito. Kita nyo, iba. Ayan, ito. Tingnan nyo. Ibig sabihin, malapit na mga farmer. Malapit na. Malapit nang magpasaya. Ito, oh. Ayan. Ko. Ito. Tingnan nyo, pag nasa puno, matagal. Pero pag pinitas nyo yan, three four days, may hinog yan. Kaya mas matamis talaga yung huwag mamadaliin. Ang daming pulang talbos. Oh, ang sarap magkusido nito. Oh, di ba? Oh. Baka yung saba dito mahinog na. Di natin na mapansin. Aba, aba naman. Malapit na yan ah. May avocado, napakalaki din oh. <laughs> Malilipat pa kaya? Ayan, hindi na nailipat ah. Isa lang naman ang namatay. Kaya lang parang, ewan ko ba? Hindi ako na ano sa kinuhanan ko niya. Bukod sa overprice. Sana legit naman ano. Kung hindi, papalitan na lang natin. Ganun talaga. Importante, matambakan ito. Ito, kailangan natin matambakan yan. Pag natambakan natin yan at medyo pumantay na po doon. Ah, dito, gumanon na. Ah, mas maluwag na siya. Mas maganda ng ikot-ikutan. Diba? Hindi ka nabababa. Uy, grabe. Wala na, nasira na oh. Siguro na disturb din talaga nung uh, ginawa natin. Sobrahan kasi, natakot ako eh. Signal number four ba naman eh. Sabi ko, ito na yung totoo. Ito na yun. Pero kung uh, alam kong uh, ganun pala yung bagyo na yon at uh, iiwas naman dito. Na hindi naman kami talaga, hindi ko binawasan ng ganun katindi. Pero ayan, nagre-recover na po siya. Ayan na oh. Diba? Magkaka, ano na. Lapit na. Lapit na magsawa sa papaya. Hmm. Si Doktora Ludi pala. Ayan, pag nag-order ng lechon. Pag nakita niya yung papaya, oh, gusto ko ng papaya ha. <laughs> Ano natin yan, suki sa lechon yan, Doktora. Bah, may bisita ata si Rambo ah. May B B C Junior pala si Rambo ngayon. Medyo lumambot na naman yung lupa ah. Delikado na naman ang sasakyan dito.
Oh. Kailan na nilinis. Pero i-maintain natin to hanggang ano na po ito, hanggang summer. For the meantime, at uh, malaki-laki din ang gagastusin sa pagpapasemento dito. Kaya tiis-tiis ganda muna tayo. Siguro mga graba-graba lang muna. Ayan oh, maganda din naman. O pwede ding eh, dito lang ang ating sementohin. Tapos sa graba. Pero basta importante mairaos lang muna natin. So ayan po muna ang update sa ating uh, yung E B R pala. Ayan, buti na lang na yung ikutan muna natin mga farmer. Yung papaya dito, ganun din. Same old story. Medyo huminto din sa bunga. Baka magpe-fertilizer tayo. Baka mag-fertilizer tayo. Ayan. Hmm. Yung ating uh, langka. Ito, kailangan ko ng mamulching talaga. Ayusin na natin. Kasi ito gumaganda na oh. Medyo nawawala na yung nandito yung mga tilapia oh. Yung ilalim nito, tumatakbo din naman sila, lumalabas naman sila doon. Ah, uh, ito mukhang gumaganda na. Oh, tingnan niyo, nawawala na gaan, eh, hindi na gaanong madilaw. So, hopefully, tuloy-tuloy na yan. Yung isa dito, yung isa na andoon. Kailangan ma-mulching na natin to. Para hindi na po magmainit na, na ano. Kailangan dinidilig palagi eh. Ka ano, ito yung isang langka na ayan, tanda na din yan. Alam nyo, langka, favorite ko din yan eh. Pangarap ko yan mga ka-farmer. Kaya lang hindi tayo sinuwerte. Oh, bakit may sasakyan na umano dito? Ay, yung Transportify siguro to. Yung Transportify. Malaking tulong din kasi minsan sabay-sabay ang order. Kuhanin ko pala eggshells.